Good morning mga mga kasaka, mga kaagri. So, ito na yung kamatis natin na late tayo sa pag ano eh, sa paglagay ng ano eh, kinapos tayo sa ano, sa sa oras. <laughs> Pero sige lang. So ito na yun, no. Uh, kaya ganito yung setup niya kasi polyculture ito eh, polyculture. So maraming may tatanim nito, hindi lang kamatis. So kita niyo naman may mga sili pa dyan. Itong intercrop nito may mga sili, sili kamatis. So ngayon ay ito, i-ano natin to. I ito yung ano natin, gamit natin, no? Tucker ito. So ngayon ay i tatali na natin yung ano, no? So ganun yung ano natin. Okay. Kaya natapos na ang oras. <laughs> Pawis. Uy! Harap ba? Yan. Oh. Yan mga kamatis. Ha? Ha? <laughs> So ito. Yung maano natin yung ano nito, no? Yung sa, sa ano natin. Nagkabulaklakan na kasi. Dapat sana ano, eh, dapat matanggal pa sana natin yung ano, hindi na kaya. Kabulaklakan na lahat, oh. Kamatis natin. So ito yung ano niya, no. So basang-basa. Ito, ito. Ito yung organic natin. Yan, oh. Yan, yan. Oh. So ang, ang ganda ng ano niya, ng organic. Yan. Tingin tayo ng ano niya. Ito nagkabulaklakan kasi. Yan. Yan, lahat na yan, bulaklak na yan. Yan, yung mga nakatumba dyan. Mga nakatumba dyan, nagkabulaklakan na yan. Doon. Kaya kaya ng power natin yan. Yun. Dito yan sa ano. Arang! Ah, si, si. Ano pa? Anuhan mo? Tubig. Ano mo ng tubig? Ginagamit kasi natin nito ay ano, uh, meron itong mga mga live microbes na inilagay natin, kaya mapansin natin dito na walang kalanggam-langgam din. Oh. Hindi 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 pwede na maglagay ka lang na maglagay ng pang gagawin mong ano sa tubig, reservoir o ano, eh kung hindi mo siya nilagyan ng mga mga live microbes, kailangan malagyan para so kung may ipot naman ay dapat treated, saka siguraduhin na maganda yung pagkalagay. Ang dami pang gagawin, no? So ito po ay nalagyan natin ng mga ano ito, uh, beneficial microbes para sa ano. Dapat sana hindi pa ito ano eh. Ito mga ano na ito, mga lipas na ito tinanim natin dito, mga ano yung hindi nabinta. Kaya eh, tinanim natin dito. Yun, hanggang doon yan. Kabila. Yan, no? Hindi na, hindi pa natali. Yan. Nagka, hindi pa natali, mga natali dito sa ano. Kailangan pa natin mata. <laughs> Kaya ito, kayanin lang. Ah. So ito yung set up natin dito sa ano, sa patubig natin. May isang gripo tayo doon. Meron pa dito. Yan.
Kasi patay ito kung nakaganto.
Ah. Oo.
Ay, gagawin para mabuhay.
Mm. Dong, pinatay mo na doon, Dong. Ha? Pagka ano, pagka mag-on ka doon, dito dito ipa ka, oh, kasi pa, masira yung motor doon pagka naka nak, ah? Oh, wag doon lang patayin doon. Ayan. Kailangan pa ito. Naku, nagkatumba-tumba na. Paano na kayo iakyat? <laughs> Spray spray tayo ngayon ng ano, ng pulyar. Uh, eh, pesticide na din siya, uh, organic pesticide na siya. May laman na siyang organic pesticide. Uh, ano siya, uh, bio biostimulant fertilizer ang ating ginagamit na pulyar. Um, ano siya, uh, ibang May pangalan siya ng ano, biostimulant fertilizer ang ating ginagamit. Ngayon na pulyar, pulyar, pulyar tayo. Pero may ano na din siya, pang insecticide. So gano'n, no? Huwag basta-basta maglagay ng kung ano mang pang mulching mo dyan na hindi ka sigurado doon sa sa basal mo, patungtong o yung pa pa organic mo doon sa ano, apakan ng ugat. Gawa ng uh, yung mga bakterya na yan, yung mga wilt na yan, yung mga piste na yan ay doon yan namamahay. Kailangan ititreated mo muna yung lupa, disinfect mo muna para maganda. Kailangan natin na i, i ano muna natin yung ano, yan o, wala pang tali, pangalawa yan o. So magkabilaan ito, kailangan ng malinisan. So maraming salamat din sa boss ko, mga Kumiso family, mga Kumiso na mga brothers, maraming salamat. Uh, sila din yung parang pamilya ko dito sa Catanauan. Ayan, sa kanila itong lupa tinaniman ko. Ayun na. Ayan. So andun si Dudong Tuper. Ayun na. So ulitin natin na. Kailangan natin na maglagay ng ano, kailangan talaga natin na mapasigurado na ano, namulaklak na lahat. Mapasigurado natin na treated at saka na disinfect bago natin anuhan, dahil itong kamatis ay madali lang siyang ma, ano, madali siyang mapiste, madaling kapitan, no? Mahirap siya anuhin kaysa hybrid ito. Maganda tumba na. Oh. So kailangan natin ito malinis ito para yung mga pollinator natin na mga paano dito kasi nagbulaklak na eh. Kailangan natin ng may magpollinate niyan. To, Dong, kaway mo na dong. Ya, ya, yan si ano. Oh. Dating ano ito si Dong Michael, ngayon siya na yung supervisor dito. Yan na yung ano. Andun na yung, asan na yung tauhan mo dong? Saan? Ayun. Kaway, kaway. Ah. Ma, hindi makita. Pawis na ako. Ka, ah, kaway din ako, kaway. Ayun.
So ensayo no, pawis din. Ah, Dong, isa, isama mo yan. Hindi, hindi. Ubusin mo muna yung isa. Ubusin mo muna. Ah, busog sa kape, tinapay. Ito, iangat muna natin. Tulad nito. Yan o. Yan. Kita niyo yan. O yan, naka-stapler yan. Ito ang gamit natin. Ano? So, at saka ito. Ito ang ating ano. Ito ang ating gamit na pangtali dyan. Kasi pag mano-mano, agoy. Ang kay tagal pag mano-mano, yan o. May mano-mano yan o. Sa kabila, tagal. Ito kailangan na namin ito malinis para focus ng halaman at saka yung bagong itatanim. Magtanim pa tayo ng mga pang insert nito, polyculture. Uh, may mais, ampalaya. So nadili lang tayo dahil sa maraming ano eh. Nadili tayo sa pang December. Sige, okay lang. Uh, tuloy-tuloy lang, basta tanim lang ng tanim. Ito na, nag-spray kami ngayon ng ba bio.
Hmm, pakay mo na.
Ayo, three hundred.
<laughs> Saan?
Binuksan ko na kuya yung isa.
Ay, ay malagay?
Yung ating. Ah.
Pero ina, yung maliit, hinugasan mo.
Ah, hinugasan.
Tapos inilagay mo. Okay.
Hmm.
Ayan, ito yung actor natin. Oh. Uh,
Ah, yan ah.
Ah.
si Dong Michael.
<laughs>
Dong, ano yung ano mo, Dong? Yung account mo? Ano, ano account mo?
Kaway kaway. Michael.
Hanap, Michael Largo.
Largo. Hmm.
Uh,
Largo?
Larguhan.
ito din, eh, uh, yung account mo, pre, anong pangalan, pre?
Largo. Judeline.
Pisted. Under Desaya kasi ito eh.
Hindi.
Ayan o, ito pa.
Hindi, siya nga undergo. Gamit niya yung account ko.
<laughs> Ito lagain, oh. <laughs> Huwag kang palapit dito.
Pulutan, boss.
<laughs> Delikado ka. So ganito yung buhay namin dito, no? Uh, pero wala namang problema sa ano, ang, ang kalaban lang natin sa pagtatanim, no, mga magsasaka, ay calamity with uh, ano, yung oh, calamity ng we, ng ano, ng tao at saka sa panahon.
With magnanakaw.
'Yun.
Insekto pa.
Pero ito yung mag-ano sa calamity ng tao. <laughs> Wala na yung insekto eh. Meron tayo, nag, nag-apply tayo ng pang-insekto eh.
Panis to straw, lamig, bimig.
So, ayan na sila. Hindi pa nangatali, no? Nangatumba pa, no? Nangatumba, dami pa mga nangatumba. Nangatumba. Marami. Tulad nito, hindi pa nakatali, nakatumba. So, ito, an anong, ano natin, pre, pabukas, pre.
Tara.
Hindi, yung ano, yung
Ah.
Ito.
ulam natin. Ang ulam namin ay, oh.
Oh, tikling.
Oo, putang ina.
Oh, adobo tikling ah. Oh, oh, ito yung inadobo namin na tikling ah. Ilang pilaso tikling ah?
Marami yan.
Oh, kaibigan ah. Ha?
Marami.
Oh, malami. <laughs> Huli nito kanina umaga tikling ah. Yan oh.
Puro pukol yun.
<laughs> Puro bukol. <laughs>
Puro
Ang bilis niyan mag ano, tikling yung ano, adobo ah.
Hindi, battery ko nga.
Oh. Oh, yan oh. Oo, oh, sala po. Ah, wala likado.
Puro tikling.
Adobo lang, wala likado. Okay lang.
Puro tikling. Puro bukol.
Oh, yan.
<laughs>
Para masaganang pag ano namin.
Ito, asama. <laughs>
Ah. <laughs> Masama ka.
Asin.
<laughs> Mamatay yan pag masinan yan.
Boss, asin yan.
Yun. Ito na.
Asuka.
Yun. Thank you, Lord. Yun. Mga pag ano na lang yan, pagtaking.
Nung nagbila ko doon sa...
Kain mga lods.
Inubos na lang nito yung tikling. Yan oh. Dong. Yan si Dong Michael ah. Ano, si Dong Tuper lang kasi apurado na umuwi eh. Apurado, bata na yun, apurado.
Hindi na gamit kanina.
Ha?
Pagod na.
Gaming.
Yung kumain, pagod din.
Bulaklak.
Hindi, wala palang ama.
Ito sana dapat hindi ito patuloyin oh. Yan. Ito pwede na. Tapos pruning. Saka na pruning pagkatapos na ito maano, maangat. Yan oh. Pa, pa, pabagsak na pabagsak. Ang dami nito, pabag, nangabagsak. Ang dami nangabagsak. Gumagapang. Yan. Dito sa Catanauan. Pride of Catanauan. Farming organic technique. <laughs> Tapos si Tikling. <laughs> Boy Tikling. Oh.
Pukol lahat yan.
<laughs> Ubos yung <laughs> ubos yung tikling sa tikiwan eh.
Walang tinaregalo dyan. Tikling.
Tayo tayo dyan. Wala nang tikling sa tikiwan.
Puro pukol.
<laughs> Puro pukul. <laughs> Ilang?
Ilang...
Ilang buwan?
Oh, eh, oh. Sabi kay Mike.
Wala pa, bata pa yan. Sinabihan mo doon na thirteen years old pa. Okay. Ini-evaluate kami dito sa taga ano, taga organic. Eh organic naman talaga yung ano namin dito eh, yung pang mulching, pag ano, pag abono. Ang gamit namin dito yung biostimulant fertilizer. Organic. Kasi ito register sa organic kasi itong mga niyog.
Kaya binabantayan kami lagi dito. Eh, hindi sila magkakamali sa amin eh, dahil organic naman kami, di ba dong?
Hmm.
Oh. Kaso lang sa organic, um, ano yung epekto, yung dahan-dahan pero pulido.
Hindi kagaya sa kanya.
Hindi gaya sa chemical na biglang lusog ba?
Ang ganda.
Biglang ganda pero hanggang doon lang.
Pero tayo na.
Madaling buhay.